Sa iba pang balita, patuloy ang paghahanda sa San Francisco Public Cemetery sa lungsod ng Cauayan City para sa nalalapit na undas. Ayon sa mga caretaker sa sementeryo na sina Sammy Ramos at Bernie Barayuga, sinasagawa tuwing Martes at Huwebes ang regular na paglilinis sa paligid ng sementeryo upang matiyak na malinis at maayos ito sa pagdagsa ng mga dadalaw. Dagdag pa nila, hinihintay pa nila ang mga magragrava upang maisaayos ang parking area at mga lubak-lubak na bahagi ng daan na mag- nagiging suliranin ng mga bumibisita. Samantala, ang pamilya ng isang yumaong mahal sa buhay ang mismong magsasagawa ng repainting sa kanilang apartment habang tuloy-tuloy naman ang paggawa ng mga bagong apartment units sa loob ng sementeryo. Ipinaalala rin ng pamunuan na mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala ng mga iligal na armas sa loob ng sementeryo para sa kaligtasan ng lahat. Sa kabila ng ilang insidenteng may nagmumura sa mga tagapangasiwa, nananatiling kalmado at profesional ang mga tagapangasiwa at pinipili na lamang nilang huwag patulan ang ganitong sitwasyon. Bukod dito, naglagay na rin sila ng mga ilaw habang hinihintay pa ang mga bagong ilaw na ilalagay sa paligid.
I F M News.